So, magandang gabi mga ka-Mix Vlog. Uh, may dinala sa atin ngayon sa gym namin, sa eskwelahan. Ayaw na daw gumana. Yung, ito po yung ginagamit na buzzer sa ating basketball. So, pinatingnan sa atin kasi ayaw na daw tumunog. So, ito po yung laman niya guys. Ayan, may transformer tayo rito. Oh. So, tingnan natin dito bakit ayaw itong gumana. Ayun, may butas yung kapasitor niya guys at lumubo na din. So, baka ito lang yung diferensya guys sa ating power supply. So, titingnan natin guys. Uh, ihiwalay muna natin to para hindi tayo ma may pisto tayo sa pag-ayos. Ayan. So, una natin gawin guys. Ayan oh. Parang ano na rin to. Hindi nila hininang. So, anuhin natin to. Maglagay tayo ng plug dito guys kasi walang plug. Ayan. Ito lang muna yung gagamitin natin na ano. Tap lang naman na natin. Tapos yung isa. Bago natin i-plug to guys, tingnan muna natin baka pag ano natin dito, baka sunog ito, matuluyan tong ano. So, kunan muna natin ng resistance bago tayo mag gamit sa ano. Kunan muna natin ng resistance.
bago natin i-plug. So okay. Tingnan muna natin dito sa ano, uh, one hundred K kung okay pa ba yung windings niya. So ibig sabihin guys, nag-zero siya. Ayan o, oh. Nasa ten K tayo. Yun po. So good yung ating para sa ating two twenty. At dito, ayan, go din. So try natin guys sa pagsaksak kung tipan muna natin to. Uh, tatanggalin mo lang natin to guys, yung kapasitor niya guys. Kasi wala na oh. Pumutok na yung ano niya. Baka nag-short yan kasi hindi nila hininang. Yan oh. Maluwag siya oh. So gagawin natin, tanggalin muna natin at papalitan natin ng ibang kapasitor. Okay? Tanggalin ko muna. So okay guys, uh, i-plug na natin guys. Ito na, na ano na natin. Plug natin. Ayan, okay siya. Tapos guys, uh, dito tayo gagamit ng ano para makita ninyo na okay pa ba yung ano natin, yung transformer. So para ano guys, bago kayo mag-test nito guys, ilagay natin sa volts A C. Ito oh, A C. Hindi makita. Ah, yan. Ilagay natin sa A C. Tapos, i-test natin guys. Yan, sa itong gitna, ito po yung negative natin. Ito po yung positive. So, tingnan nyo guys, may twelve, ano tayo? twelve volts and fifty-five. So, kabila, Ganon din. So okay itong transformer natin guys, hindi pa siya sira guys. So ang papalitan lang natin dito itong diode. Ito. Tapos at itong kapasitor. Titingnan natin kung gumagana ba ulit yung transformer natin. So maghanap muna tayo. Ah, maghanap muna ako dito guys para ma makita natin kung ano, kung okay pa ba itong transformer na ito. Yan oh, twelve fifty-four. So ni naano kasi yun guys, kasi yung isang ano natin ito ay baka short ito. So dito lang natin i-ano sa yan diode sign, oh. Diode. Pag-test natin dyan, yan oh, zero. So baliktarin natin. Yan, may may palo-palo siya rin. Yan. Yan. So ibig sabihin guys, shortage itong diode natin. So ilagay natin sa buzzer. Yan, nakabuzzer na. Tingnan natin. Ayan guys. Baliktarin natin. Ayan, tumutunog pa rin guys. Kung okay pa ito guys, hindi ito tutunog. Kasi shortage na yung uh, diode natin. Kaya tumutunog siya dahil shortage na ito. Kaya pumutok yung uh, kapasitor natin. Yan guys, yung nano natin to guys. Medyo itong side na to ay may sunog. So nung kinabitan natin kanina ng ano, may twelve volts siya. Dito may twelve point five five, dito may twelve point five one. So nung nilagay natin yung kapasitor natin kanina, ito, bigla siyang umusok. Ito, bigla siyang umusok at nabuntis dahil Shortage ito nga side. So ngayon, hindi na pwede dahil nadamay pati dito. So ngayon, nagsubok tayo dito sa kabila. Yan. twenty-four volts ito. Yan o, twenty-four volts. Maghanap lang tayo ng uh, para bumaba yung makakuha tayo dito ng uh, twelve volts. So ngayon, titestingan natin guys kung ilang voltahe ang lumalabas. Kasi good pa naman yung sa twenty-four volts niya, good pa naman. So dito tayo. Yan. Yan guys, oh, may thirty-three volts tayong nakuha. So ibig sabihin guys, good, good yung dito nga side sa kanyang twenty-four volts dito. So dito sa kanyang twelve volts ay wala na, sunog na. So ito guys, uh, nanuhan na natin yung ano natin, power supply. Yan. Naanuhan na natin to ng ibang nasunog kasi. So ngayon, i-testing natin guys. Pero twenty-four volts ito guys. Pero dito sa kanyang ano guys, kanyang out ay thirty-three. Testing natin. Tingnan natin kung pwede ba siya doon. Yan guys, oh. Tingnan yung meter guys. Yan. Nasa thirty-three volts. So, i-try lang natin guys kung i-ano muna natin, kunan natin ng, eh, saglit lang. Kunan natin ang voltahe kung ilan ang babagsak niya. Kasi, yan. Ganyan lang natin. So, tingnan nyo dito guys kung ilang bumagsak yung ano niya. Okay. Nasa five volts. Pero okay na to guys. Hindi na to masunog yung motor niya. Kasi bumagsak siya ng five volts. Okay lang yan.
So okay guys, yun na lang. Yung diferensya natin ay kanyang twelve volts, wala na. So nagtap lang tayo dito, binago natin. Dito tayo kumuha sa kanyang uh, twenty-four volts. Pero okay pa naman. Walang problema. Okay. Hanggang dito na lang. Ikakabit ko muna. Maglagay ako ng screw dito. Bye bye everyone. God bless.